Oo, dahil kailangan nilang ah, umalis ng mas maaga dahil meron po silang en banc. Ah, muli, Chair Garcia, salamat sa pagdalo nyo. I just have a, a few questions for the COMELEC regarding yung subject ng investigation ng komite sa ngayon. So, thank you also for submitting the requested documents to the committee. Ah, didiretso na po ako agad sa tanong. Ang sabi niyo po ay trabaho lang ng COMELEC ay tanggapin ang mga dokumento ng mga kandidato at siyasatin kung ito ay kumpleto. So, tama po ba sabihin na COMELEC doesn't look beyond the four corners of the documents?
Uh, Madam Chair, good, uh, uh, good morning and uh, the members of the committee. Tama po, Madam Chair, ang sabi po ng Korte Suprema sa Serafica versus the Commission on Election, nireiterate yung decision nila sa Cipriano versus the COMELEC. Ang duty po kasi ng uh, komisyon ay uh, ministerial na kung saan tatanggapin namin ang certificates of candidacy basta kumpleto yung lahat ng items doon sa form ng C O C at ito po ay under oath. Ibig sabihin po, wala po kaming power to uh, request additional documents uh, because uh, hindi po kami pe- pwedeng mag-reject o mag, uh, uh, mag-reject ng uh, filing of the certificates of candidacy. Kahit pa nga yung mismong tao nagpa-file, maaari sa harap pa lang ay um, pe- pwede niyang ma-question, wala po kaming discretion. Hindi po namin alam, Madam Chair, yung background ng bawat isang kandidato na nagfa-file ng kanilang certificates of candidacy.
Well, naintindihan ko naman po yan, uh, Chair, uh, based on the presumption of regularity in the performance of duties dahil ang birth certificate, ang passport, issued naman ng government agencies. Pero paano po sa ganitong klaseng mga kaso na ang daming butas ng birth certificate? Uh, what do we do in the face of mounting evidence, uh, not just in the case of mayor, but that Filipino citizenship can be for sale? Um, tingin niyo po ba nagwawarrant ito ng ilang mga pagbabago sa election law natin? At kung oo, ano-ano kaya ang mga ito?
Tama po, Madam Chair. Maraming salamat po. Uh, we're, sana po wag kami bigyan ng discretionary authority kasi madami po mag-aaway ng mga kandidato at mga local COMELEC namin pag magpa-file ng certificates of candidacy. Pero pwede naman po na baguhin natin yung pong Section seventy-four ng Omnibus Election Code kung saan naandun po kasi yung lahat ng items na dapat na nakalagay sa form ng Certificate of Candidacy at sana po maglagay din yung batas kung magkakaroon ng pagbabago ng mga karagdagang dokumento na pe- pwedeng i-attach sa ating pong Certificate of Candidacy. Halimbawa po, ang birth certificate, pe- pwede na pong pagsimulan yan ng lahat ng mga impormasyon katulad sa age, katulad sa residency, at katulad po sa citizenship. Pero dapat din po natin maunawaan, yun po ang kadahilanan kung bakit yung kapangyarihan ng COMELEC to motu proprio disqualify candidates ay limitado lang po sa nuisance candidacies. Pero kapag po ang pinag-uusapan, Madam Chair, ay ang, ang uh, Qualification or eligibility based on age, citizenship, residency, registration as a voter, literacy, able to read and write, at yung iba pa nga po, three consecutive term limitations, sabi ng Castillo versus the COMELEC, ay ito po ay hindi pwedeng motu proprio ng COMELEC. Kinakailangan merong formal na petition na ipafile sapagkat yung issue po, Madam Chair, ng citizenship, medyo komplikado po yon, hindi po pwedeng sa birth certificate lang. It may appear sa birth certificate na ikaw ay Filipino. Your father and mother are both Filipinos. Pero yung pala, yung lolo mo ay foreigners and therefore natatransfer yung mismong citizenship. Dito po kasi sa ating bansa, kapag pinag-uusapan ng citizenship, ay ang ating pong ina-apply na principle, yung principle of jus sanguinis, blood relationship. In the case of Grace Poe versus the Commission on Election, before the Honorable Chairperson had authored the uh, law on the foundling, um, doon po ay nagkaroon ng presumption ng Korte Suprema sapagkat kinakailangan matrace muna yung mga magulang. Ano ba talaga ang citizenship para po yun ang nalilipat. In other jurisdictions, Madam Chair, katulad ng United States, hindi po sila kumikilala ng jus sanguinis principle. Jus soli po sila. Ibig sabihin, place of birth. Kaya merong mga ilang Pilipino doon nanganganak sa abroad para po yun ang citizenship. Yung po ang dahilan ng kung bakit complicated yung issue ng citizenship and there will, it will require a formal hearing. Now, uh, ngayon po na-expose itong mga ganitong klaseng bagay, uh, sana po sa ating mga kababayan, ganung hindi pa man nababago yung batas, um, dapat po we have to be very vigilant. We have to file petition to disqualify and or cancel candidacy. For information, Madam Chair and the uh, members of the committee, pag po kasi age, citizenship, residency, registration as a voter, and literacy, hindi po siya disqualification petition. Siya po ay proper ground for a petition to deny due course and or cancel candidacy under Section seventy-eight in relation, in relation to Section seventy-four of the Omnibus Election Code. Meaning, pag kinancel po namin ang inyong candidacy, you cannot be substituted because as if you did not become a candidate. Yun po yung, uh, kaya po sana po aware tayo dahil may period po yung filing ng mga ganitong klaseng petition. Uh, ito po ay pwede lang i-file to within twenty-five days after the date of the filing of the candidacy. Failure to file within that period, wala na pong jurisdiction ang Commission on Election.
Maraming salamat, Chair, uh, and very well noted din yung dahil in aid of legislation, yung investigasyon, pati yung mga payo nyo na pwede namin pag-aralan, mga pag-amyenda, particular sa sections seventy-four at seventy-eight uh, ng Omnibus Election Code. At kung po, kung mapatunayan na uh, peke yung birth certificate ni Mayor and she is, kung mapatunayan na she is not in fact a Filipino citizen, ano po yung magiging pananagutan niya?
Kung sakali po, Madam Chair, na magpa-file muli ng Certificate of Candidacy at a formal petition will be filed Remember po, katulad na nabanggit ko, ito po hindi ground for disqualification, ground po ito ng cancellation of candidacy. Ang, ang basis po ng cancellation ng candidacy ay misrepresentation. And misrepresentation is an election offense punishable by three to six years imprisonment. And at the same time, since ang, cer- ang certificate of candidacy po ay under oath, it can still be, uh, the, the person can likewise be liable for perjury, uh, Madam Chair. And uh, kung masakali makonvict, perpetual disqualification to hold public office.
And uh, huling tanong mula sa akin uh, at this point, Chair, kung, kung siya po ay matanggal sa pwesto, um, just for the sake of our listening and viewing public, uh, sino po yung aakyat? Yung natalo po ba na kandidato o yung kanyang vice mayor?
Kung sakali po, Madam Chair, uh, na nakapag-file ang isang registered voter bago mag-eleksyon during the period na binabanggit ko ng cancellation of candidacy, kahit po yung kandidato ay nanalo, the COMELEC retains jurisdiction, and if later on, kahit siya ay public official na elective at that, at uh, we found out na talagang nagsinungaling o nagkaroon ng misrepresentation, canceled ang candidacy, naging final ang kanyang uh, certi- ang, ang cancellation ng candidacy, ang uupo po ay ang second placer. Because according to the Supreme Court, ay uh, as if hindi siya naging kandidato. Yan po yung kaso doon sa Lucy Torres case. Ngayon po, Madam Chair, kung hindi po uh, walang na-file, katulad po sa kasalukuyang uh, pangyayari, walang na-file na kaso sa COMELEC na cancellation of candidacy. Subalit, kung later on uh, magkaroon ng isang kaso, halimbawa petition for quo warranto na pwedeng ma-file ng opisina ng Solicitor General, then in that case, at mat- magkaroon po, matanggal, the rule on succession shall be applicable. Vice Mayor po yung uuwi. Uupo kung sakali po.
Maraming salamat, Chair. So depende sa ah, gagamiting proseso yung magiging outcome para sa bayan ng Bamban kung sakali. Uh, those are all the chair's questions for the good COMELEC chair. Unless may tanong yung mga colleagues ko, then we will excuse the good chair. Yes, Sen. Sherwin. Tatlong uh, S A L N ninyo. Ah, nabanggit nyo kanina, Mayor, na seventeen years old kayo unang pinapirma ng tatay nyo ng cheque. Menor de edad pa po, bakit po kayo pinapapirma ng cheque noon?
Ah, Your Honor, ah, gusto po ako turuan po ng tatay ko mag-manage po ng negosyo.
Okay, just noting na ang menor de edad hindi po pinapayagang pumirma ng cheque. Kung kaya nga that's behind reforms like yung sa S K Reform and Empowerment Law.
Ah, opo, opo.
Anyway, yes, Mayor? Meron pa kayong gustong isagot dyan?
Ah, Your Honor, ah, I might be wrong dun sa seventeen, pero baka mga eighteen or nineteen years old. Pero nangyari po yun sa akin, sa pagkakatanda ko po is seventeen po. So kung may ano, baka mali lang po ako sa edad po, Your Honor.
Okay, noted, Mayor. Ngayon, yung mga tanong ko po sa ah, inyong mga isinumiteng S A L N. So, meron po kaming kopya dito na S A L N as of June thirty. Ito po ay S A L N na version na, ay, salamat po, Sen Jinggoy. Yung June thirty, twenty twenty-two, sorry, twenty twenty-two S A L N nyo, pinadala ng inyong counsel. Meron din po akong July one, twenty twenty-two, isang araw lang ang pagitan, ah, padala naman ninyo, Mayor. And then of course, meron akong kopya dito. Meron kaming kopya nung S A L N as of twenty twenty-three, ah, June thirty, twenty twenty-three, ah, bilang bahagi ng inyong compliance. Ah, so kapansin-pansin po, yung S A L N ng June thirty, twenty twenty-two, ah, ay may nakalistang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten na mga real properties covered by ah, mga T C T. O, bawat isa nito covered by T C T. three, six, seven, eight, nine, ten, kung di ako nagkakamali. Pero yung S A L N nyo na July one, twenty twenty-two, isang araw lang ang pagitan, tatlo na lang ang nililista nyong real properties, all covered by, ah, T C T. So, ano pong nangyari sa pagitan ng June thirty, twenty twenty-two at July one, twenty twenty-two? Kasi June thirty, meron kayong dinisclose na sampung real properties bilang assets, pero biglang kinabukasan, tatlo na lang. Ano na nangyari dun sa pito?
Ah, Your Honor, ah, first time po, hindi po ako marunong. Ah, kaya nag-file na lang po kami ng amendment po doon sa S A L N po.
Anong hindi nyo alam dun sa pitong real properties na dinisclose nyo nung June thirty S A L N pero hindi nyo na dinisclose noong, ah, June thirty? Oh. <clears throat>
June thirty. Ju- Ito po yung June thirty. Ah, Your Honor, ah, one moment po ha.
Dapat nga, kung nagkamali sa unang S A L N the day before, baka dahil kulang ang dinisclose at, ah, i-disclose yung buo, yung lahat the day after.
Opo.
Baliktad ang nangyari eh, nabawasan.
Nagkamali siguro ako.
Okay.
Ah, ah, Your Honor, doon sa S A L N po na inamend po ng accountant po, ito double check ko po ulit. Pero um, I believe baka nagkamali lang po sila sa date.
So, i- inamend ng accountant. Pero, syempre, i-check ito ng mga legal officers nyo at pipirmahan nyo. Pinirmahan nyo pareho ang, ang S A L N. Lahat po kami nagsasubmit ng S A L N. Ayan, may pirma kayo nung ah, June thirty, S A L N. May pirma din kayo, yes, nung July one na S A L N. And in fact, parang daming time warp na nangyayari dito eh. Yung date, yung S A L N dated July one ay actually unang sinubmit sa amin, no? Na parang maraming ah, mali at kulang. Yung later na nasubmit sa amin ay yung June thirty na S A L N na mas maraming ah, impormasyon.
Ah, <clears throat> opo, Your Honor. Ito double check ko po ito.
So with during this hearing, Mayor, ah, ihintayin po ng komite yung sagot ninyo galing sa inyong ah, sino yung sinabi niyong ano nag ano nag ah, nag-draw up nito?
Council po.
Yung accountant ninyo ba?
Opo, at yung council po.
Oha, at saka yung counsel.
Opo.
Pero alam naman po ninyo, ang S A L N ay public document, taon-taon ini-expect sa ating mga nagtatrabaho sa gobyerno at dapat makatotohanan at walang inililihim.
Opo. Opo.
Kailan po ginawa yung amendment sa unang S A L N? Kailan inamend yung June thirty S A L N para maging July one, twenty twenty-two S A L N? Ah, sorry. Or rather, okay, kasi nakakalito talaga yung mga time, well, sorry, nakakalito yung mga time warp sa dokumento ninyo.
Opo. Sorry po.
Kailan inamend yung July one, twenty twenty-two S A L N para maging June thirty, twenty twenty-two S A L N?
Ah, ah, Your Honor, based po dito ah, sa notaryo po is July thirty, twenty twenty-two po.
Kailan po nangyari yon? July thirty, twenty twenty-two ang
Ang amendment po.
ang amendment. Tapos inante-date pa. Kasi yung unang sinubmit ay dated July one na mas konting ano, mas konting information.
Ah, opo, yung July thirty,